Hinarangan nung ano, yung tulay kasi sira na. Ano, natutupi na yung ano. Ang dami nila, oh. Ay! Yung bridge, oh. Mga kalakotsera, mga kabayan, mga kabiyahero, dito tayo ngayon sa isang lugar dito sa Davao de Oro. Isa sa mga nasalanta ng baha. So dito ay mayroon tayong nakikitang mga nagmimina ng mga gold habang malakas yung agos ng tubig. Siguro na ano dito yung mga ano, yung mga gold dun sa mga mining. Dito nila parang kinakalkal nila yung sinasala yung mga gold. So yan sila, oh. Ito yung ano nila. Lakas ng tubig pa din.
Ginagawa niya. Sinasala niya yung ano. Papasok dun sa butas yung, papasok sa butas yung ano, maliliit. Doon lang hinahanap yung ginto. Ang galing naman niya. Pangalan mo, be? Ang pangalan ni mo?
Axel.
Axel? Wow, si Axel Rose pala to eh. Ang ginto ay nasa buhangin.
Pila tayo, pila edad nimo? 9. 9 edad, 9. Tabang ka ni Lolo ni Lola. Lakas ng... Di ka mahadlok sa tubig, kusog kaayo. Gibaha niyo balay? Gibaha mo, wala? Inyo balay, wala, gibaha?
Lolo.
Ila lolo, gibaha. Inyo ha, wala? Tumutulong na siya sa lolo at lola niya. So yung mga kababayan, iba rin pala yung ano nila, mahirap din pala yung ginagawa nila. Kaya siguro tinawag tong Davao de Oro kasi ang oro, ibig sabihin ay gold sa Spanish. So kaya siguro tinawag siya na Davao de Oro.
Nasaan na ba siya?
Ayan si Sir Paul. Dali talaga ditong ang pangunahing hanap buhay ay ang pagmimina, panguha og gold or pagkukuha ng bulawan. Bulawan is Bisaya sa gold or ginto. Yun ang kanilang pangunahing hanap buhay dito. So pag malakas daw yung tubig, pag galing galing baha, malakas na baha, yun ang maraming ginto. So tulad nung unang pagkatapos ng baha daw na malakas, marami daw silang nakuha. Gramo-gramo daw yung ginto na nakukuha nila. Unlike ngayon na kasi ano na eh, tira-tira na lang to. Hindi na sila ganun kadami yung makukuha nilang ginto. Ang ginto daw, according to tatay, ay binibili na 2,000, 2,900 daw ang per gram. So, malaking tulong din. Pero, ano din yun, pag iipon, matagal din mo rin ipunin yun. Pero kung marami nga daw yung bagong baha nga daw, kung kakatapos lang ng baha, marami pang buhangin, yun daw yun maraming ginto, maraming bulawan. Pero pag ganito ng ano na ilang araw nang lumipas yung araw o yung baha, at ay hindi na daw ganun kadami ang kanilang nakukuha. Mahirap na daw yung 500 pesos na kukunin isang araw. So, pero nagtatyaga pa rin sila dito. Kasi ito na yung pangunahing hanap buhay nila. Kahit walang baha, nagmimina pa rin sila. Nagsasala-sala sila ng mga buhangin. Nakakatuwa yung bata kasi sa murang edad niya ay tumutulong na siya sa kanyang lolo't lola. Sabi nga ng lolo niya, kahit daw pinipigilan nilang tulungan at sabihin huwag tumulong, ay kusa daw yung bata nagtutulong, tumutulong sa kanyang lolo't lola. At ang ano pa dito kasi ang lolo't lola niya ay nabahaan din dito sa Davao de Oro. So medyo malakas pa ang tubig, ang agos dito. Marami din pala sila dito. Pamayan isang parang isang community dito itong gawain nila. Kung napansin niyo dito, ang laki na ng ano, ng kinain ng baha. So sabi nga ni ate kanina na pag bumabaha, sila ay natutuwa. Pero yung mga may-ari ng lupa dito ay kawawa kasi kinakain. Tingnan niyo, ang laki ng kinain ng ano, tubig. Laki ng kinain ng tubig yung lupa. So dapat yung lupa hanggang dito pa yan. Itong kinain ng lupa, hanggang dito yung river. So itong lugar na ito ay kinain na ng lupa, ng tubig. So wala, imbis na mapagtamnan yan ng mga kung ano, saging, ay hindi na, kinain na ng tubig. Ang laki ng ano, binawas yun mo dito. Ito, hanggang dun yung tubig. Kinain yung ano. So, ang laki pala ng ano, hanggang doon.
Pero mas lala ang karon kay mo may nakaguba sa tulay.
Oo, kasi nasira yung tulay nyo. Pila na mo katuig diri nagpuyo?
Hindi din gipanganak hapit karon.
Oh, dito na sila pinanganak. Dito na sila lumaki.
30 kapin na ho.
30 years. So ngayon ang pinakamadako nga baha, pinakamalakas.
Dako man gyapon ang Pablo pero mas kuan mo ang damage.
Mas malaki yung damage ngayon. Kinain na nga yung ano, oh, yung dike, ay yung ano, yung no, kauna oh. Lakas ng tubig.
So ayan, papauwi na kami, pabalik na kami doon sa sasakyan. Ang dami nila, oh. Ang dami nila. Ang dami nila ditong nagmimina.
Pandan.
Oh, pandan yan.
Pandan to.
Eh?
Pandan yan.
Hindi. <laughs> Hindi pandan. Hindi mo pandan. Sa ganung baha. Ito. Abot dito yung tubig. Ito yung stage nila, muntik na oh. Yung stage nila dito, nasa likod, ano na, tubig na. Dami yung nagmimina. Kinain na yung bahay dun. Hinarangan nung ano, yung tulay kasi sira na. Ano, natutupi na yung ano. Ang dami nila, oh.
Ay! Yung bridge, oh.